Sasayahin ko rin yung tao na yan.
Hmm.
Lahat ng tao pare nagpasaya sa akin, na katulad ninyo,
Babawian.
Ah.
may balik ako para sa inyo.
Yan. Dapat eh.
Ah.
Hindi ako ganun na kaibigan. Pag ako tumaba na pare, at hindi na ako makalo, dalawin na lang ako.
Hmm.
Saan?
Masaya na ako ron.
Sa saan kita dalawin?
Eh pare, kahit pa paano naman, kahit naka-wheelchair ako eh, naka-messenger, oh, pare, dito lang ako. Ganun lang pare.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Ano?
Grabe ba?
Ano?
Ano?
Ano pare, pare ko ah.
Huwag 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 na sabihin, Charay.
Eh, pare, totoo yun pare.
<laughs> Sige, sige, sige.
Di pa ako nanalo sa lotto eh. Panalo niyo muna.
Palaulin mo lang ako talaga.
Oh, yeah, yan, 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 tama. Pero kahapon yung pinakita mo sa akin, ang, ang lumabas ulit ang sakay sa akin kahit isa, putang ina talaga.
Hindi, ganun talaga pare.
Yawa.
Pasensya mo na kasi ganun ang ending ng buhay.
Yawa talaga talaga, no? Ganun ba yun, no?
Mm. Hindi man nakapital ka ng twenty pesos, agad, milyon-milyon na agad.
Ayun na, mas bagay lang.
True.
Pare, ano pa yan? Marami ka pang pagdadaanan.
Pero kung na, halimbawa nangyari, pre, tapos first time tuma, alam mo yung, uh, yun talaga swerte, di ba? Yun, yun, di ba?
Mm.
Pag,
Mm.
Huwag kang maniwala sa swerte.
ah.
Malas yun.
Malas. <laughs>
Mas maniwala ka sa malas kaysa sa swerte.
Oo.
Di ba? Ah, normal yun eh, normal yun. Ah. Yun nga lang.